Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Alam nyo mga kapatid, na failed pala yung live natin sa kanina. Pero sa YouTube, live na tayo. Okay. So, uulitin ko lang ha ng kaunti sa mga bago nating nanonood sa Facebook natin. Na-failed yung live natin kanina eh. So, <laughs> ulitin ko lang sa mga followers natin sa Facebook natin. So, mga kapatid, may pumupunta dito kahapon uh, from ano pa sila? Just imagine ha, from Diocese of uh, Marbel. Diocese of Marbel. No? Ng Diocese of Marbel. Hmm. At uh, ngayon, nandito pa sila dahil bibigyan natin sila ng series of deliverance, mga kapatid. At uh, sa awa ng Diyos, sabi niya, yung grabing sakit ko sa katawan ko, Father, no? Uh, meron pa rin, pero hindi na gaano ka sakit compare uh, kanina. At uh, alam nyo ba mga kapatid, uh, malaki yung improvement niya. No? Sabi niya kanina, after, uh, kahapon, after sa deliverance natin, sabi niya, ang laki ng improvement ko, Father. No? At ang ebanghelyo kahapon, Dong Emil? Dong Emil? Gospel yesterday. So, basahin na ang gospel natin. Dahil <laughs> naghihintay po tayo sa patay. Uh, hindi pa dumating yung patay. Ang gospel natin kahapon, uh, mabasahin ko eh. Ito yung gospel kahapon, related na related sa ating, ano, Mark yun, no? Mark kahapon. Very inspiring ang gospel kahapon. Mm. Very inspiring yung gospel kahapon. Mm.
twenty-two kahapon, di ba? twenty-two. Ah, Pentecost ito. So, Merkules kahapon, di ba? Mm, Matthew, ah, Mateo nine thirty-eight. Basahin natin sa Matthew nine thirty-eight. Ito po, very inspiring talaga itong gospel kahapon. Basahin ko lang ha, dalawang teksto lang ito eh. nine thirty-eight to forty po. Basahin ko. While naghintay tayo sa patay. When he entered, hmm, nine verse thirty-eight, thirty-eight. Ito. Matthew, Mark, hindi Matthew. Nagkamali ako. Matthew pala. Ah, Mark pala. Chapter nine, verse thirty-eight to thirty, uh, to forty. John said to him, Teacher, we saw someone driving out demons in your name, and we tried to prevent him because he, he does not follow us. Hindi natin siya kasama. So, pinuna namin siya, Panginoon. Jesus replied, Do not prevent him. There is no one who performs a mighty deed in my name who, who can at the same time speak ill of me. Hayaan niyo sila. For whoever is not against us is for us. Anyone who gives you a cup of water to drink because you belong to Christ, amen, I say to you, will surely not lo- lose his reward. So dito mga kapatid, very inspiring ito eh. Kung nakapaglayas ng demonyo, yung nasa labas, na di not belong to us, they never follow us, hindi natin kasama sila, lalong-lalo na yung mga kasamahan natin, di ba? Kung nakapag, nakapagpalayas ang, ng demonyo, yung nasa labas, gamit lang ang pangalan ni Kristo, lalong-lalo na tayong nasa loob ng simbahan. Lalong-lalo na tayo na nasa tunay na iglesia, kompleto po. Nandito po sa atin yung sacraments. Nandito po natin yung official ritual ng ating simbahan. Nandito na patay daw?
Wala pa.
Wala pa. <laughs> So, patuloy lang tayo. At iuulit ko mga kapatid ha, dahil uh, akala ko na naka ano tayo sa automatic live tayo, pero na-failed tayo sa live natin sa exorcism time. No? Sa exorcism time natin. So tingnan mo dong, live na ba sa Facebook dong?
Live na pads.
Live na? Oh, sige. So dito mga kapatid, ito po yung ritual compiled by uh, Father uh, Cabading. Winston Cabading. So, kahapon, uh, then he put his stole around the neck of the possessed and lays his hand over the pos- possessed with either a crucifix or a holy relic on the hand of the victim. And author- authoritatively with faith, he gives the command to the evil spirits as follows. Ito po yung imperative command para makapagsalita yung demonyo. Anong pangalan niya? Ilan sila? Ano ang rason why he remains? No, nandito po. Ito po ay Latin text. At dito sa kabila ay translation. Merong translation. <clears throat> Oh, una, <clears throat> so kukuha ang pari ng estola, yung violet ang gagamitin natin, yung pari. Kuha ng estola, at sana mag-order tayo. Um, kung sa mga pari, mas mabuti na may ang pari lang makagamit nito at mga exorcist. Um. Ngayon pari lang makakuman eh. Sila yung authorized, ordained to a specific jurisdiction sa buong parokya niya. Ito po. Principio tibi quecumque es spiritus immunde. Ito po yung Latin text. Et omnibus socies tuis hoc Dei famulum, kung lalaki, kung babae, famulam, obsedentibus ut per mysteria incarnationes. Kapag marinig ito sa <laughs> walking possess, ah, wala na sila. No. Darwin, itigil mo yan. Uh, yan ang sigaw nila. It per mysteria incarnationes, passiones, re- resurrectiones, es, et ascensiones. Domini nostri Iesu Christe, per missionem Spiritus Sancti, et per adventum eiusdem Domini nostri ad judicium. Uh, ito na ang command. Dicas mihi nomen tuum, die et horam exitus tui, cum aliquo signo, et ot mihi Dei minister licet indigno, prosus et omnibus obedeas, neque hanc creaturam Dei vil circumstante, ot iurum buno, buna, olo modo offendas. Ito po yung Latin. At ang translation ito, I command you, unclean spirit, whoever you are, along with all your minions, now attacking the, the servant of God, by the mysteries of the incarnation, passion, resurrection, and ascension of our Lord Jesus Christ, by the descent of the Holy Spirit, by the coming of our Lord Jesus for judgment, that you tell me by some sign of your name. So sabihin mo, by Dicas mihi nomen tuum, Decas mihi nomen tuum. Magsasalita yung open demons. Kapag open demons, katulad kahapon, Decas mihi nomen tuum, sumagot. Tell me your name. Sabi ng demonyo, Satan! I am Satan! No. Taga, ano po siya? Taga Diocese of Marbel sa South Cotabato, sa GenSan po. Nirecommend for, for solemn exorcism sa mga team sa, sa Mindanao, mga deliverance team sa Mindanao. At uh, siya po, yung lola niya ay diwa, uh, lagi nag-aalay ng diwata. No, siya nasa harap ng lola niya, yung lola niya ay mag, uh, mag-o-offer sa mga diwata, uh, maghihiling, no, na gamutin ang specific na pasyente. Marami namang nagamot dahil na diwata, uh, na engkanto daw, na nakatapak ng paa, ganun. So mag-aalay yun. At siya ang nakapagsunod. Siya po ay isang albularyo. Yung lola niya ay magagamot. So napasa sa kanya at yung kanyang kapangyarihan ay unique. At ma-amaze talaga siya. Amaze na amaze siya. At ang dami na pumupunta sa kanya. Dahil bubunutan kanya ng ngipin without using uh, medical paraphernalia. Walang ano, walang pang pangbunot, yung mga gami, kagamitan ng mga dentist, wala. Yung ras-, orasyon lang niya. Uh, buka mo yung bibig mo at uorasyonan niya. Mahulog yung ngipin. Grabe. Na-amaze talaga siya, no, sa orasyon niya. At nag-enjoy siya sa maraming taon. At nag-enjoy ang mga tao na puma- pupunta sa kanya, nakasave eh. Orasyonan lang. At yung mga sakit mo, orasyonan lang niya. Yung mga namamaga ay maging normal sa sunod na araw. Ang daming pinagaling niya. Hmm. At dahil doon mga kapatid, at dahil doon mga kapatid, oh, nandito na ang patay. <laughs> Nandito na pala yung patay. <laughs> So, pabasahin mo muna ng newspaper, bro. While naghihintay yung patay, no? Para hindi ma, ano, hindi siya ma-bored. <laughs> I'm just kidding, mga kapatid. So, ngayon mga kapatid, yan. Uh, ang pumasok sa kanya, anim na espiritu. Anim na espiritu po. Si Lucifer, si Asmodeus, the demon of lust, the demon of pride, Satan is the demon of hatred. And then, the spirits of uh, occult, occult spirits dahil sa kanyang lola. The occult practices of her lola. This, uh, because of her lola. No? So, makonect natin. At ang dami ng niyang mga occult involvement and practices which, is, which are not taught by the church. And then na-amaze siya. Pero ngayon ay nag-surrender na po siya.
At sabi niya kahapon hindi siya makalapit sa akin. May, uh, may maghahawak sa kanya na hindi lalapit sa atin. At doble na yung kaba niya while nagmimisa ako kahapon. Dahil sinabihan ko sila na isolim kita, no? Grabe ng pag, uh, dighay niya, no? Grabe niyang pagsuka niya dito. Nawala siya sa sarili niya, no? Tinanong namin siya, uh, alam mo ba na sabi mo, di, si Satan, Lucifer, Asmodeus, at ang mga spirit na galing ng lola mo ang pumasok sa'yo. So, yan ang sinabi ko. <laughs> May video ba kayo? <laughs> Naka-video si ano, no, si Edison kahapon. So, naka-video yung kasama natin. It is not for for uploading. It is only for compilation, for our own uh, compilation lang. Hindi natin yan isiwalat dito sa social media to protect their identity po. Okay? So, yan lang sa muna mga kapatid ha. Hindi ako makapagbasa <laughs> sa mga comment ninyo. Bakit ano nangyari sa cellphone ko? Uh, bakit hindi ito makita yung live ko? Nandito na! <laughs> Nakita ko na yung live ko. So, salamat mga three hundred, uh, almost two, three, uh, two hundred thirty yung mga nanood sa atin ngayon. At salamat din sa mga generous na nag-share sa kanilang mga mga stars. Nangunguna dito si Sister Sheila Beto. Nangunguna po, magbasa lang ako, mag-shout lang ako, shout out lang ako sa mga nangunguna ngayon sa nagpadala ng stars. Sa linggong ito, nangunguna po si Sheila Bito, two thousand four hundred, si Gladys Sandili, one thousand nine hundred twenty, as Mercy Alvarez, hindi ito ma-, ma-, mawawala, one thousand seven hundred ninety, si Jim Dadizan, one thousand three hundred, si Amina Ilgal, nine hundred twenty, si Lanyahan Anili, nine hundred, uh, stars, si Bishop Marie Emmanuel, sino ba itong Bishop Emmanuel, Emmanuel no? six hundred fifty, Fatima Johnson, five hundred thirty stars, at si Jennifer Daguhoy, five thousand five hundred twenty-six stars, si Maria Sarmiento, uh, five hundred ten stars, at sa pang sixteen, si Jaysa Lautan, four hundred stars, si Maria Merlin Cornopio, three hundred stars, si Adeline Oka, two hundred eighty stars, si Merlita Pelino Palang, two hundred fifty stars, si Mark Anthony Sacerda, two hundred stars, si G D Rattle, Rattle, uh, Rattleage, one hundred sixty stars, si Aida Escuto, one hundred fifty stars, si Ian Christopher Umbay, one hundred ten stars, si Rose Marie Sabino Muta, one thousand, uh, one hundred ten stars, si Rendell Sinsano Pausa, Pausan, one hundred stars. So yun po, yung twenty-five top <laughs> stars natin mga kapatid. Maraming salamat po. Uh, salamat din tayo ni Ate Lucela, uh, Ka Irmari, uh, Uh, relative ni Bishop Severo. Kumusta po ang Diocese of Dipolog? Bishop Severo K. Ermari, a very dedicated, very humble bishop na nakilala ko. Isa sa mga humble man yung mga obispo, pero you will be uh, ma, ano, matutunaw ka sa humility sa obispo. Lalo-lalo sa Bishop of Dipolog, Bishop Severo K. Ermari. So maraming salamat sa inyo at sa mga bumibisita sa office natin. Kita-kita tayo mamaya mga kapatid. Fight Maria, Tatak C F D with a humble heart po. God bless.